Good morning po sa lahat mga Lodi. Rachel Lago Vlogs po. So for today's vlog po ay baka gagawa tayo ng kwarto natin. So baka try ko pong ayusin yung flooring para masementuhan. So mamaya po ipapakita ko sa inyo. But for now, we gonna pick some apples para po mailagay natin sa harap ng gate po natin para yung mga dumadaan ay makapag-snack naman. Kasi sayang mga Lodi, maraming nalalaglag na apple eh. Masasayang lang, uod lang yung kakain. So why not na ilagay natin dun para mapakinabangan po ng iba. So samahan niyo po ako. Tingnan ko lang guys yung ano, mahiwagang planggana natin. Dami nalalaglag guys oh. Sayang yung mga apple kaya nanghihinayang din po. Hindi, mamimitas tayo. Ay, marami na naman makakamerienda na ito guys. Sayang to eh. Oh. Maliliit siya guys pero matatamis. So ayan po guys, tuloy lang ang ating pagpitas ng ating mga apple para ilagay sa harap ng ating gate. Ayan po, pitas lang ng pitas. Ang tatamis guys, ano ba yun? Pero ito mga may bulok, huwag na natin isama. Yeah. Hirap talaga pag hindi pinagpala sa kanya. Talaga naman. Talaga naman problema sa mga ayos. Mga lodi. Sayang kasi. Lagyan natin ang bangko guys sa labas. Ito guys oh. Ayan yung unang apple guys na nilagay natin. Ayan. So mamaya hanap pa tayo ng lagayan ng ganito, planggana. Dulo ng ating bakod. Dito naman guys, malalaki. Sira yung isa guys eh, no? Laki. <laughs> Ibang kulay naman siya. Ito, ang baba lang. Oh. Sarap pitasin. Haluan natin ng ano, malalaki ito. Meron sa mababa eh. Tingnan natin. Mababa lang. Ibang kulay ito guys eh. Mala color yellow.
Pero kumagat ako nito kanina guys, kumain ako. Masarap naman eh. Yung pangalawang round ng apple natin guys. Yan. Ibang kulay naman siya. So ating ilagay doon uli. Okay, samahan niyo po ako. Ilagay natin ito. Yung kinuha nating malalaki, ibang kulay kaysa dito. So iwan na natin dyan. Tayo naman po ay magagawa ng ating kwarto. So sana mga lodi, maraming mabusog sa ating mga apple na nilabas sa ating bakod. So yan na po. So ayan mga lodi, naiwan na natin yung mga apple dun sa harap ng gate. Dalawang plangganang medyo malaki. Hindi siya maliit, hindi siya malaki. So ang gagawin naman po natin ngayon guys ay ito. Yan po ang gagawin natin guys. Natambakan ko rin siya ng mga bato, mga graba, adobe, ganun. Ang ano ko po, eh sisimentohan ko po lahat yan hanggang dun. Ito po ay kwarto. Sisimentohan natin yan guys. So ipapatag ko muna po yung mga graba-graba and then sisimentohan ko pa konti-konti po, step by step lang kasi hindi ko naman kayang ano po eh. Hindi ko naman kaya na isang araw to. <laughs> So samahan nyo po ako. Tara mga lodi. Ito yung sisimentohan natin, pero siyempre ayusin muna natin mga bato-bato. Ipapantay po natin. Sasapatos ko na ako guys. Para ano, yung putik kasi tsaka yung ano, dumi. Iyan na. Umpisa na natin to. Kasi yung mga binili kong semento po, baka mamaya tumigas eh. Kaya kailangan masemento na natin. So, papatag natin ng konti.
Hakot muna tayong semento guys. Habang ano. Hakot muna tayong semento guys habang hindi pa nag-i-snow. Yeah! Every sha-la-la-la, every walk. Oh. Hindi ko alam mga lodi kung ilan ang mauubos natin semento dyan eh. Pero try natin kung ilan. Sa tingin ko mga lodi, dadagdagan pa natin ang tambak na graba, ang bato-bato. Para sure. Tuloy pa rin ang hakot natin guys. Tuloy-tuloy lang. Okay. 4, 8, 12. So ang isang layer natin guys ay 12. 12 na tig to 25 kilos. Tingnan natin kung ilan ang mailalagay natin po. Kala ng iba, madali dito sa abroad guys. Ngayon ko napagtanto. Aba, ay mahirap-hirap din. Pero okay lang din. Hindi, parang nasa Pilipinas ka lang din eh. Trabaho lang ang trabaho. Tuloy-tuloy lang ang hakot natin guys. Continue, continue lang. Habang playday pa. Dahil pag hindi na playday, wala na. Hindi tayo makakapag-hakot syempre. Hindi ko lang alam guys gaano karami mauubos natin dito eh. Pero tingin ko mga lodi, marami to. Flooring to eh. So yung apple natin, di natin alam kung marami nang nabawas. Pero tingin ko naman baka marami na.
So, 4, 8, 12. Nakaka 23 bags na tayo, guys. Okay. Tuloy lang ang hakot, guys. Tuloy-tuloy lang. At 24, so ulit tayo. Latag ulit. 25. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 36. 36, mga lodi. 37. 38. 39. 40. 40. 42. Still kicking, guys. 42. Baliktad. Okay lang. 44. 45. 46, mga lodi. Buhay pa. 47, Chenes. Still kicking, 47. 48.
49, Lodi. Kalahati lang to, Lodi. Ito, kalahati. So, 49 kalahati. Plus may kalahati pa rin ako dito. So, yan mga Lodi. Parang pumapatak na rin na 50. 50 sacks of bags ang ano natin. Titignan natin hanggang saan aabot ito, kung buong flooring na ito or halfway lang or 3/4. Malalaman po natin sa pagsimento natin. So, as of now guys, hinihingal ako. Pero okay lang. Basta makatrabaho lang tayo.